Hi everyone! Kumusta, kumusta? Thank you nga pala sa mga new subscribers kasi sabi ng asawa ko, di ba love, may nag-add, may nag-subscribe.
Oh, may mga bagong subscribers. Thank you po.
Thank you guys! At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please pa-subscribe. So ngayon, wala lang, isi-share lang namin na nagpunta kami ng Costco at ito yung binili namin, oh. Isang box ng karneng manok. Hindi naman siya naka-sale, pero yung Costco pinuntahan namin, yung business Costco siya. Wait ha, lagay ko muna tong cam. Ayan. So, pumunta kami sa business na Costco. Tapos, gusto kong bumili ng manok na pang-ihaw. Pang-ihaw.
Oh, so ito yung nabili namin, guys.
Ito yung nabili namin, guys.
20, 20, $24 lang siya.
Tingnan nyo. $24 lang siya lahat.
Lahat.
So, titingnan natin kung sulit ba yung <laughs> 24, ilang piraso.
Oh, bibilangin natin kung ilan yung laman.
Ito yung part na pang chicken inasal.
Oh.
Yung, sorry. Sorry. Ito yung part na pang chicken inasal na yun bang may drumstick tsaka thigh ba yun, love? Oo, thigh.
Tayo.
So, yung gano'n na part. So, bumili kami. Ay, may extra siya na.
Hindi sa atin yan.
Ay, sa atin ba to? Kala ko may extra plastic. So, ayan. Ito yung lalagyan. Tingnan nyo. Fresh chicken legs back attached. Attached. Oh, attached nga. So, ayan. Ilang kilo ba to?
Ito yun siya, guys, oh, ang lalaki.
Ang lalaki naman. <laughs> Parang sulit lang, guys. Kasi kapag bibili sa grocery store, nagpunta ako nung the other day, tumingin-tingin ako kasi gusto kong magluto ng chicken inasal. Tumingin-tingin ako, yung apat na piraso is $10. 9.99. Yung apat na piraso ha. So ngayon, bibilangin. <laughs> Bibilangin.
Ang laki, oh, parang ano.
<laughs> Ang lalaki. Wow, ang lalaki naman. <laughs> Hindi ganyan kalaki yung nakita ko dun sa supermarket na apat na piraso.
Oh.
Maliliit yon.
Tingnan mo, ang lalaki, oh.
Ang lalaki. <laughs> Kasing laki ng mukha ko, guys. I-try mo nga. Kasing laki ng mukha ko. Ang laki. So, ilan na yon?
So, 3,
3, 4.
4,
Nakaka-excite lang, ano. Kasi nagtatry kami ng mga boxes-boxes dun sa Costco.
5, 6,
Yung may mga isang box na chicken breast, 7, 8.
7, 8 na piraso, pero ang lalaki.
8 pieces lang siya, guys, pero parang half ng manok.
Tingnan nyo naman, guys, oh.
<laughs> Half ng manok yung...
Isang kilo siguro itong isang ganito, mami.
Huh? Bakit ba ang lalaki?
Oh, kasi ang bigat.
Love, may ganyan ba kalaking manok?
So, 8 piraso siya for $24. Magkano yon? 24 divided by 8. 3. $3 each. Tama ba?
Hindi ko alam.
<laughs> Tama ba? Oo, parang tig $3 each siya. So, okay na rin kasi isang ganito, pwede na kaming maghati ni Fritz. So, titipirin natin guys kasi tinatry namin yung mag-grocery na weekly na lang. Itatry namin kung mas makakasave ba kami or yung every 2 weeks namin na ginagawa usually.
So ilang piraso ilagay natin sa isang bag, mami?
Siguro, hindi mo ba to hindi na siya inasal kapag hiniwa natin, ano?
Sobrang laki naman din ano. Oh.
So ano, tatlo?
Pang ano to guys, oh, pang KFC.
Sobra pa! Kasi parang isang manok. Tingnan nyo. Parang isang, so ano, paano ba yan?
Ikakat na lang natin pag
Paglulutuin? So, ilang piraso? Dalawa-dalawa?
tatlo siguro.
Tatlo? Sige. Tatlo, tatlo, tapos dalawa. Sige, so, tatlong kainan, guys. Tatlo, tatlo, dalawa. Tama ba? Oo. So, 8. So, yun lang. Tapos, ano pa bang binili? Ay, ito. Papakita ko sa inyo. Adulting happiness. Kasi ito. <laughs> Bumili kami ng bagong mop. Kasi nga, yung mop ko, hindi ko siya bet kasi wala siyang, ano to, balde? O sige, ni, ano sa Tagalog? Wala siyang, basta ganito, tapos wala siyang spin-spin. Yun bang, yung paa ko pa ang gagamitin kong pampiga. So sabi ko kay Fritz, bilhan niya ako ng ganito para mas maganahan tayong mag-mop sa bahay. Tapos ito guys, libre lang to kasi doon kami bumili sa Home Depot and may gift card si Fritz na $50 sa Home Depot na nakuha niya sa Christmas party ng company niya. So, it's a raffle price na $50. Ito, binayaran namin is $50.83. So, <laughs> 83 cents lang yung pinuno ko para mabili namin to. So, diba? Nice siya, no? Simple joys. Sa wakas, hindi na ako mahihirapan magpiga ng mop. Kasi may pa-spin-spin na siya. Oh, ayan. Oh. So, yung bibili na lang is, may mga nabibili ding tigna $9 na, anong pangalan nito, love? Itong pang replacement ng mop.
Yung replacement na, no?
Ng, ay,
Nandyan yan eh, yung pangalan niya. Yun oh, sa taas. Sa taas yun.
ito. Sorry.
Microfiber mop head.
Ah, okay. So, may nabibili guys na pang-exchange, microfiber mop head. Kasi kapag, you know, hindi na talaga kayang labhan, kasi madumi na talaga, so, i-replace na lang.
Excuse me, ma'am.
So, yun lang. Ano pa ba?
Saturday pala dito ngayon. And sunny! Sunny sa labas. So yun na, napak na ni Fritz. Napak na niya yung manok namin. Mag-chicken inasal kaya tayo ngayong gabi.
Pwede.
Yang dalawa. Nilagay mo pa sa plastic. I-try natin. Mag-chicken inasal kami.
I-marinate muna natin to.
Yeah, i-marinate mo na lang.
So ito guys, napak ko na. Tapos ito.
Oh.
Yung tatlo. Tapos ito yung dalawa.
So, ganyan ginagawa namin, guys, para hindi pa balik-balik sa grocery, ano?
Ito.
So, yun yung ginagawa namin. Ang ganda ng weather sa labas. Pwede talagang perfect for, ano ba? Perfect for grilling. Yun yun. Lalabas tayo, ha? I think it's positive 2-4. Wow! It's very nice outside today. Ang ganda. Ayan, oh. Blue skies. Kaninang umaga, my God, na-stress kami. Kasi, pagkagising namin, nagsusnow siya, guys. Nag-haze. Pero, nawala din naman siya mga alas 10, alas 11 ng umaga. So, ayan. Ay, tumubo na naman yung white hairs ko. So, yan. Tingnan nyo yung surroundings namin. Ang ganda na. Finally, spring na. Maganda na siya, guys. Dito kami mag-iihaw mamayang gabi. So, try ko kung makapag-vlog ako tonight. Yun lang. Ay, pasok tayo. Ang ganda ng weather. Hindi pa pala tapos, guys. Meron pa pala <laughs> kaming binili. Ano ba yan, love? Ito.
Ito din, mixed nuts na may M&M siya.
Trail mix. Mixed nuts. So, yan yung laman. Ano ba ito?
Tapos ito bacon.
So, yan. Sulit na sulit, guys, kapag sa Costco bumibili ng bacon.
Oh, 4 packs, $21 lang.
Tapos, 4 packs. Tapos, gluten-free na siya. Diba? Social. May pa-gluten-free.
Tapos masarap siya, hindi maalat. Kasi ito yung ano eh.
Hindi, less sodium ata yan, love.
Oh, lower sodium to eh.
Yeah. Tapos, gluten-free. O, diba?
Ito
Pina-healthy <laughs> na bacon. Gustong-gusto ng mga bata yan, guys. Yan. May chest freezer kami dyan sa gilid. Kasi, maliit yung fridge na, freezer sa fridge. So, may extra kaming freezer.
tapos bumili din kami ng isang tray na itlog.
Itlogs! Feel ko masarap to.
Meron na siyang peanuts, M&M's, raisins, almonds, and cashews. So, di ba? Healthy mix. Tapos, bumili din kami nung ayun, oh. Ano ba yan? Creamer. Creamer. Ano pa bang binili namin? Creamer. Wala na. Itong spam pala. Bumili din kami nito. Spam. Tapos, ito. Tchadan! Couscous. Ito yung ano ba yan? Ini-exchange namin sa rice kapag gabi. Kasi ayaw naming mag-white rice kapag gabi. Try mo nga yan, love.
Try natin to.
Ito din, guys. Bumili din kami ng napakaraming sabon. Ewan ko ba? Ano bang paggagamitan mo nito?
Sabon eh.
Sabon sa puwet? <laughs> Sabon sa puwet?
Sabon sa puwet.
<laughs> Irish Spring. Para, kasi doon maramihan. So, ilang buwan din namin gagamitin. 6 months, 1 year siguro. Si 20 bars yung laman. Open mo na yan, love. Try mo.
Try natin buksan tong ano guys, trail mix ng Kirkland.
Yes.
Pero makikita mo yung nasa loob oh.
Oo, sinabi ko nga kanina.
May raisins, may almond.
Yan yung mga laman. 'Di ba? So, kumpleto na siya. Kaysa bumili ng isang pack ng cashews, isang pack ng almonds. So, ito na. Risk.
Para pag galing sa work, may ano, may
May ganyan.
manguya-nguya.
Sana all.
Ito yung laman niya guys oh.
Wow. Oh, masarap. Akin yung M&M's.
Ayan.
<laughs> Akin yung chocolate. So, yan lang. Ayan.
Wow.
Kaka-lunch lang din namin. At guess what? Anong ulam namin? Costco chicken. <laughs> Yun lang ang ulam kasi may rice na kami. So, Costco chicken na lang.
Kayla! You want?
Try the nuts. So, Kayla's trying it. How is it?
Good.
Good?
What's that?
Raisin.
Raisins, your favorite.
I'm
You like it?
This is the, saan mami? Cashew?
Cashew nuts.
Cashew nut. Try it.
gonna eat this one first.
Cashews, and then there's the almonds. So, yun lang, guys. Lalang. Wala lang kaming magawa. <laughs> Kaya nag-share lang.
Kuya!
So, baka mag-vlog ako later kung matuloy kaming mag-barbecue sa labas.
Kuya! Kuya!
That's it for this afternoon. Thank you guys for watching. And please don't forget to like and subscribe.
Subscribe!
Thank you. Bye-bye.
Bye!